So ngayon, pabida-bida na naman itong si Risa Hontiveros. 'Di ba? Meron na naman daw silang mga witness. Alam mo itong si Risa Hontiveros at saka si Trillanes at saka si De Lima, nagbibitbit ng witness sa Senate hearing, no? Sa mga grabe, grandstanding talaga yung ginagawa nila. And at the same time, sobrang ang drama nila, no? Kasi instead na pumunta sila diretso doon sa Supreme Court, 'di ba? 'Di ba? Magpasa ng or magdemanda, idemanda nila yung gusto nilang or mag-file sila ng case, 'di ba? Doon sa certain individual na gusto nilang paimbestigahan or ipakulong. Ang ginagawa ni, like ngayon, no, si Risa Hontiveros, ayan na naman siya sa kanyang mga katarantaduhan, no? Andyan, ayan na naman siya sa kanyang napakadrama, no? Napakadrama talaga. May witness na naman daw siya doon kay Quiboloy, no? Sa mga inaabuso daw ni Quiboloy or mga minolesta daw ni Quiboloy.
May demanda siya ngayon for bribing witnesses in the Pharmally investigation. Yan, eh, pending yan sa ombudsman. So, eh, pag sinabi ni Senator Hontiveros na may witness siya, eh, mag-ingat na tayo. Well, actually, these latest developments are not unexpected. Kasi, di ba, I think it was early this year na nag-umpisang umaungaw yung leftist bloc sa House. Sina Representative Arlene Brosas na dapat nang imbestigahan, etc. Ngunit ang tugon ko nga po kahapon ay hindi po lugar ng Senado to determine the guilt or innocence of anyone with respect to a crime.
Tama.
Ngayon, yung sinasabi ni Senator Hontiveros na ito daw ay in aid of legislation, eh palusot lang yun eh. Kung ang sinasabi niya yung expanded anti-human trafficking law, last year lang yun inamyendahan eh. Nilagyan ng susog yung batas na ipinasa noong 2003. Ibig ba niyan sabihin nung sinusugan nila yon last year, hindi nila nakita lahat ng anggulo? So, what is she saying? At yung privilege speech niya, klarong-klaro naman na ang gusto niya ay dalhin lamang itong kasong ito sa Senado, hindi para magkaroon ng bagong legislation, kundi puro hiyain, ibully, kung sino man ang gusto niyang ibully. Sapagkat ang Senado po ay hindi korte. Sinabi na po yan ng Korte Suprema. The Senate is not a court, it is not the police, it is not an investigative agency. Its job is to legislate. In the same way that courts cannot legislate, the Senate or the House cannot determine the guilt or innocence of anyone.
Tama, 'di ba? So walang karapatan ang Senado at Kongreso na maglitis and at the same time dumakip 'Di ba? So talagang ang ginagawa ngayon ni Risa Hontiveros is pure drama. Yun lang yun, pure drama. Kasi kung may nakita siyang anomalya na ginawa ni Quiboloy, diretso siya sa korte. 'Di ba? Ang ikinapagtataka ko lang, mga lods, no, naturingan pa naman ito silang mga attorney, mga professional, pero ang tatanga, <laughs> ang bobobo. 'Di ba? Talagang ginagamit nila ang Senado para sa kanilang kadramahan. Ginagamit nila ang Kongreso para sa kanilang ka-OA-han. Eh pwede naman silang dumiretso sa korte, file a case. 'Di ba? Kaya clearly talaga, no? Kumbaga abuse of power din yung ginagawa nila eh. Kasi they are using the Congress, they are using the Senate, 'di ba? Para sa kanilang propaganda at para sa kanilang mga personal motives, no? Dun sa mga taong bumabatikos sa kanila. 'Di ba? So another sayang na naman na oras, no? Another tatalakayin na naman sa Senado, no? Nagsasayang na lang talaga sila ng oras. 'Di ba? Instead na i-focus nila yung mga sarili nila para gumawa ng batas, magserbisyo sa mga Pilipino, wala. Ang focus nila ngayon kung ano-ano ang mga bagay na pwede naman ang Supreme Court or ang Korte Suprema na lang ang gagawa.